About that, na it may seem, uh, people may judge that Ruru is the reason why, but uh, ang tamang explanation po dyan is that Ruru is actually just the instrument. Siya po yung ginamit na tulay para po matawag ako ng ama. Um, nung nagpatala po ako, actually hindi po niya alam. Uh, it was my personal gift to myself uh, when I turned twenty. Uh, I was thinking, ano ba yung isang bagay na mabibigay ko sa sarili ko na walang makakuha, na hindi mawawala. And I realized na faith ko yun. At hindi po yun dahil sa kanya. It was because I wanted to be closer to him. And I know that my mom and my dad really uh, are supporting me as my guardian angels.
So it's your gift to him, to yourself, not to him.
Yes, my gift to myself.
Yes. Wow.
So hindi po, like, like never ko siyang
At siyempre masayang-masaya si Ruru doon.
Hmm.
Yeah, actually, si Ruru sa um, the years na bef- bago po ako magpatala, bago po ako nag-decide na tinawag ako at sagutin ko yung tawag ng ama sa akin, they never pressured me.
pinressure, never ko siyang pinilit.
Hmm.
Pero syempre dahil sa kanila, I get to learn more about the religion. I get to hear more about it.
Hmm.
Um, pero when I finally decided, hindi niya alam. Even his family did not know. Ako po mag-isa yung lumapit. And uh, sinabi ko na lang sa kanila, pabautismo ka na.
Ilang years ka na I N C, Bianca?
Three years? Four.
Three years, three years.
Four years na?
Three, four.
Wow.
Bilis na.
<laughs>
Uy, in fairness, ano, Bianca, nung maging shota mo si Ruru, parang sobra siyang naging ano, hindi na siya,
<laughs> Naging
Ayun
hindi na siya baba,
matino.
nga, correct.
oo, tumino siya, parang hindi na siya babaero.
Ayun, diretsuhan na. Pero totoo nga yun, na nakita mo naman yun, wala na talagang mga ano.
Wala na talaga.
Ay!
Actually,
Taray.
Nakahanap ng katapat.
Oo, <laughs>
<laughs>
<laughs> I think totoo po talaga yun.
ang galing. Oo.
Masasabi ko na, at hindi lang naman sa kanya, kahit po sa akin, napakaraming bagay po ang nabago rin sa sarili ko nung naging kaming dalawa po ni Ruru.
Hmm.
And I think it's safe to say na kami talaga yung katapat ng isa't isa. <laughs>
And you bring out the best in each other.
Totoo.
Yes, we do. That's true.
Totoo yan, Tito.
<laughs>
Hmm?
<laughs>
<laughs>
Taray ni Ru.
Super proud, super proud din ako sa kanya kasi, I mean, ginagawa po niya Sang'gre, I know kung gaano po niya katagal inintay ang proyekto na yan. At parte po ako, naging parte ako ng Encantadia.
Hmm.
So I know kung gaano po kalaki yung project. So I'm just very grateful na, you know, we started na parang tinatago namin yung relationship.
Mm.
But right now, parang lahat ng mga blessings na hindi po namin inaasahan, unti-unti po dumadating.
As in.
I mean, right now I'm doing Black Rider na noon pinapangarap ko lang.
Mhm.
And then ngayon, ginagawa ni Sang'gre na noon pinapangarap niya lang rin. I mean, kahit na magkaiba yung ginagawa namin, magkahiwalay man kami, pero alam ko na sinusuportahan namin isa't isa at uh, eventually, magkasama pa rin kami hanggang sa dulo.
Ang ganda ng effect niyo sa isa't isa, 'no?
Salamat po. Thank you.
Hanggang sa
Kumbaga, hindi kami kahit hindi love team eh.
<laughs>
I mean, kahit hindi kami magkatrabaho, may kanya-kanya kaming ginagawa.
Mm. Kanya-kanya muna, oo.
Pero Parehas masaya kami sa ginagawa namin.
Anong anong na-realize niyo or ano yung parang ayun, anong naging realization sa inyo kasi 'di ba, open naman, eh, nung nagsisimula nga kayo ikaw na nga nagsabi tinatago niyo pa 'to.
Oh, ikaw yung laging nagkukulit sa akin, Tita Rose eh.
<laughs> Yes, ikaw ang isa sa mga unang
<laughs>
Ah, I know.
ah, gusto makakuha ng sagot sa aming dalawa, pero hindi ka <laughs>
Na may mga tampuhan pa, may mga
Pero may mga gano'n, oo, tapos 'di ba alam natin meron din naging, ah, konting issue, konting scandal nung time na yun, na akala nga namin that's that's it na, eh, 'di ba?
Yes. Yes. Oo.
So, ano yung naging realization na parang nagtuloy-tuloy pa eto kayo ngayon?
Siguro kasi nung time na yun, I mean, yung, yun yung pinakamalaking naging issues namin na hindi lang bilang magkasama kundi as <laughs> individuals na pinag-usapan talaga. Pero sabi ko, dun sa bagay na yun, natuto ako at um, nalaman ko, like, kumbaga naging accountable ako dun sa ginawa ko. Nag-sorry ako at tinama ko yung pagkakamali ko. Nag, kumbaga, I'm just hoping eh, na tatanggapin niya pa rin ako sa kahit na nagkamali ako sa kanya. Pero sinabi ko na kahit na nangyari yon, hindi ko na hahayaan na makita ko siya ulit na umiiyak o hindi ko na hahayaan na masaktan ko siya ulit.
Taray.
Kasi siguro minsan ganun talaga eh. I'm not saying na tama yung tama na kinailangan pa umabot sa ganun. Pero para siyang blessing in disguise na na para bang kinailangan siya mangyari para mas ma-realize namin sa isa't isa kung gaano namin kamahal yung isa't isa at kung gaano ka-importante ang isa't isa para sa aming dalawa.
Tsaka siguro po ngayon yung foundation ng relationship namin is knowing na never magiging smooth yung relationship.
Yeah.
And being in the industry, lalo pa sa kung nasaan kaming dalawa sa careers namin, na iba-iba yung mga nakakasama namin, nakakatrabaho namin. At parehas kami magtrabaho eh. We will give everything and anything para sa mga proyekto namin. Tanggap namin na magkakaroon at magkakaroon ng mga pagsubok, na magkakaroon talaga ng maraming mga temptations, maraming tukso, pero nasa sa amin na yun kung paano namin papatunayan sa isa't isa, lalo pa kung talagang ang choice namin ay pipiliin namin palagi ang isa't isa.
Yeah.
Taray. Oh, ito na lang, I'm sure marami na nagtanong, pero still, ano nga ba ang meron sa inyo, sa isa't isa na like si Ru nabago, ikaw naman, ah oo, nabago talaga Ru, alam namin 'yan, 'di ba?
Kung ano nabago namin. <laughs> Sa akin, alam niyo na kung ano yun.
Tapos oo, alam natin 'yan.
<laughs>
Tapos ikaw naman Bianca, eh, talagang, ah, you stick with him din na kumbaga. So, ano nga ang meron kay Ruru at may ano ang meron kay Bianca?
Ikaw muna.
Nabago sa akin ni Bianca, syempre, nagkaroon ng direksyon yung buhay ko nung nakilala ko siya. Um, I mean, alam ko na ito yung mahal ko na ginagawa, yung ano yung craft ko, pero mas na-realize ko kung ano yung kahalagahan ng ginagawa ko, ano yung kahalagahan ng mga tao na nakapaligid sa akin. Um, tinuro niya rin sa akin sa kung papaano Paano mas maging, um, seryoso sa mga ginagawa. Kasi dati parang laging, alam mo yun, parang lagi ako naglalaro lang, parang ina-enjoy ko lang yung mga bagay. Pero ngayon parang siniseryoso ko. At syempre, yun na nga. Ah, dati, medyo mal- maloko.
Oo.
Pero sa kanya lang talaga ako <laughs> nagtino.
Very good, very good.
<laughs>
Very good. Proud of you.
President, ako naman sa Running Man.
Totoo naman, oh. <chuckles>
Paano ka papasok sa Running Man?
Ay, oh. Ay,
Hindi na siya papa papa
Yung participation mo.
abangan.
ah, papasok ka pa rin?
Abangan.
Oo.
Eh, may kapalit na siya, di ba si Miguel?
Hindi, hindi raw siya kapalit.
Parang ano po, additional, additional.
Hindi kapalit. Oo.
Ah, okey.
Ipinagpaalam ba sa'yo na idadagdag si Miguel? Sabi ni Tita Li- Lilibet, wala naman daw problema sa inyo.
Wala. Wala na, wala naman pong, wala pong paalam. I mean, I, do, I don't think kailangan pa po ng paalam kasi, I mean, ang tagal na panahon, <laughs> di ba?
Ah, so
Parang wala naman na issue.
Oh, so pa paano 'yun, magbe-break ka muna sa Black Rider? Kasi alam ko medyo matagal pa 'to, 'di ba?
Secret.
Secret.
Okey fine. Oo nga naman, as if naman
Abangan.
Testing lang siya.
sasagutin ako, 'di ba?
Secret. <laughs>
Oo.
Hindi niya, hindi na nakasagot si Bianca doon sa tanong
Ako talaga nagsabi. Secret.
Oo.
kanina.
Oo nga, may tanong pa ako, so continue mo 'yun.
Oo, may tanong ka pa, di ba?
Ah, kung anong nabago?
<laughs>
Ah, siguro masasabi ko na si Ruru sa buhay ko, siya yung cliche man pakinggan. Pero siya talaga yung ilaw naman sa buhay ko.
Taray ni Ru,
Like, all of
Di ba?
kung kailan lang.
my, all of my life kasi, I've always felt alone, and I'm sure a lot of people know
Light. <laughs>
Yes, mm.
that na dahil sa sobrang pagka-independent, I was also very distant from my family, from everyone.
Hmm.
Hindi ako marunong makisalamuha, hindi ako marunong.
Actually, parang may wall, parang gano'n, oo.
Yes, but ever since uh, Ruru came into my life, unang-una, uh, na-achieve ko na maibigay sa sarili ko yung faith ko. Um, pangalawa, na ilapit niya ako ulit sa pamilya ko. And pangatlo, malaki yung naging self-improvement ko. Um, mas natuto akong magmahal at tinuruan niya ako na okay lang buksan yung sarili sa mga tao. Dahil normal lang masaktan at hindi ako dapat matakot.
<unintelligible> Pero ano nga, ah, mas naging parang ano ka ngayon, open,
Wow!
Yes.
chill,
Mm, yeah.
Yes.
kumpara dati,
Iba ka na
Yeah.
totoo.
sumagot, girl.
Oo, oo nga
<laughs>
<laughs>
dati oo, oo.
Parang naging haligi mo naman siya.
Dati kasi may wall 'to, eh, kahit
Diba? Mga ilaw at haligi na
Meron talaga.
Yes.
ano.
Takot kasi siya dati magtiwala.
ito eh.
Mm, ah.
Pero sabi niya, sinabi ko nga sa kanya na wala siya dapat ikatakot. Kasi gano'n naman talaga yung buhay eh. Kailangan mo sumugal kahit na sa, kahit na kanino.
O kung,
Saka, siguro
Kailangan.
kung ilaw ka niya, ano mo siya, Ru?
at this point,
Kung
Si Bianca ang buhay ko.
compass.
Ay!
<laughs>
Ay, taray, yun na, yun na, okey.
Siya ang buhay.
Okey, kayo na, okey na.
<laughs> Thank you po.
Salamat
Okey,
Salamat po sa inyo.
po.
Jerry, may tanong
thank
Thank you po.
ka pa, di ba?
you.